Nagtabla sa unang pwesto sa bagong SWS survey sina Vice President Jejomar Binay at Senadora Grace Poe. Pero hindi raw ang dalawa ang dapat pansinin sa survey kundi ang pambato ng administrasyon na si Mar Roxas. Bakit kaya? Alamin sa pag-aksyon ni JV Arcena.
Kung ngayon gagawin ang eleksyon, tabla sina Vice President Jejomar Binay at Senadora Grace Poe sa pagkapangulo. Base kasi sa pre-election survey ng Social Weather Stations, parehong naka 26% sina Poe at Binay. Sumunod sa kanila si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas. Ang number 1 naman sa naging survey ng Nobyembre na si Davao Mayor Rodrigo Duterte, pumang-apat na lang. Ginawa ang face-to-face interview sa 1,200 respondents mula December 12 to 14 at binigyan din sila ng listahan ng pangalan ng mga presidential candidates. Ayon sa political analyst na si Professor Edmund Tayao, bagamat umangat sina VP Binay at Poe, si Roxas ang biggest gainer sa nasabing survey. Mula sa dating 15%, umakyat sa 22%.
Parang ang lumalabas napunta kay Secretary Mar. Kung kaya parang halos pantay silang lahat.
Para sa Executive Director ng Institute for Political and Electoral Reforms na si Professor Ramon Casiple, dapat maging mapanuri sa mga ganitong survey.
Kailangan malaman talaga methodology nitong dalawa. Eh, ano ba yung mga tanong at ano yung mga scope ng kanilang mga respondents, ano? Pagtaas o pagbagsak na malaki, hindi mo ma-explain dito sa mga sitwasyong ganito eh.
Napakalaki kasi ng diferensya ng bagong resulta ngayon kumpara noong Nobyembre. Ang nakaraang survey kung kailan nanguna si Digong ay kinumisyon ng kanyang mga supporter. Sa ngayon, mahirap pa raw talagang basahin kung sino talaga ang llamado sa karera. Pagdating naman sa pagka-vice-presidente, nanguna sa survey si Senador Chiz Escudero. Tabla naman sa pangalawang pwesto sina Senador Bongbong Marcos at Congresswoman Leni Robredo. Sinundan sila ni Senador Alan Peter Cayetano at Senador Gringo Honasan. Umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.